Yun, magandang hapon sa inyong lahat mga kahani. Yan, dito kami sa view deck ng Pantabangan. Magandang pasyalan mga kahani, oh. Tanaw na tanaw ang Pantabangan Dam. Ayan, ang ganda ng tanawin. Ang ganda ng tanawin dito sa Pantabangan Dam mga kahani. Ayan. Dito tayo sa view deck. Yun. Gandang tanawin mga kahani. Yan. May mga
Hi.
ganda ng mga kwan dito mga kahani, oh. Ganda ng pwedeng kwan dito mga kahani, yung pag-upuan na ganyan, oh. Walang ang init.
Oy, Jill, picturean mo ako.
Mga nagpapapicture. Ayan. <laughs> Nadayo ang taga-conversion dito sa Pantabangan, sa view deck. May namamanaw. Yan mga bangkayan mga kahani yan, oh. Tapos yun yung barge. Ayan.
Ala, doon sa nakatutok.
Yun mga kahani, yung kan na yun. Namamana yun, yung kan na yun. Yun, malapit sa bangka.
Dito'y na lang ako.
Ayun. Oh. Ganda. Doon kaya ba entrance siguro doon sa kabila na yun?
Payong ka na nga lang. Hindi ako pala magpapayo. Oo, patagin sila eh.
Mga turista yan mga kahani. Kaya nagpapapicture sila.
Kita yung tamay.
Ayan, oh.
Ay, hindi.
Mga turista ng conversion. Oh, ganda mga kahani rito. Gandang mamasyal. Taas yung tanawin <laughs> mga kahani, oh. Taas, makatakot. Makalula. Ganda rito kapag kuan yung mamasyal, ganun. Lalo kapag kuan dito mga kahani, yung kuan siguro, yung malamig.
Nakarap ka ng kaunti.
Paniyain ako. Yan ba?
<laughs> Papapicture katalikod. <laughs>
Oo, ano pa?
Okay na yun. Oh.
Oo, ano pa daw?
Papapicture katalikod.
Putik naman nakatalikod.
Okay na yun. Mahihain na.
<laughs> Lagyan ng caption. Mahihain ako kamo.
Tatalon ka.
<laughs>
Yung nakapayong na ganyan, oh, yung doon nakaharap nga ganyan.
Oh, kumbaga iba yung kwan.
Ganyan, naka-side view lang.
Doon ka naka-side.
Ganyan ang picture.
<laughs>
Dito doon ako nakaharap, aba.
Ba, ginaya mo yung kwan ko ah.
Parang mga kwan lang, walang
Tama?
<laughs>
Oh.
Ay, naka-side view lang. Naka-side view lang. Putik.
Ikaw nakaharap siya naka-side view, ako nakatalikod. Para nagsama-sama ang mga ungas.
Ganda mga kani oh. Maraming isda dito mga kani, tawis, o tinatawag nilang dugong, tapos yung tilapia, karpa o burasi, dalag, yan, hito. Meron pa silang tinatawag dito na black mass na isda. Maluwang yan, ganun.
Tara, tangin ito totoo dito.
Ganun yan, hanggang doon sa konbersyon. Yan. Ganda rito sa taas, mga kani, oh. Ganda ng tanawin, gandang mamasyal.
Nakikipicture lang
Yan. View deck ng Pantabangan, mga kahani, yan oh. Dayo tayo rito. Pasyal. Yung tawid tayo rito mga kahani, dyan oh. <laughs> Kasama natin. Taas mga kahani, yan oh. Pag di ka sanay sa mataas na tanawin, paglakarin, no? Katakot talaga. Grabe, ang ganda ng ano, mga kahani, oh. Dito tayo sa gitna ng tulay o ng hanging bridge. Yan. Katakot. Ganda. Kasama natin yung mga kababaryo natin. Kasama natin yung mga nasa baba. At tayo ay sumakay lang sa bangka mga kahani. Yan. Ayos. View deck. Ayun, view deck. Ganda. Doon sa taas na yun. Mga kasama, mga kahani, yan sila.
Yan yung namamana kanina doon na binibidyo natin sa taas mga kahani. Yan siya. Yan, namamana yan. May gamit siyang yun, lumubog na naman siya. Kami sasakay mga kahani sa may bangka na to. Ayan yung barge mga kahani. Dito.
Dito. Dito kayo rito.
Barge.
Kaya nga kami andito, dito tayo sasakay.
May mga namiminwit mga kahani, ano.
Sarap sumakay dyan sa bar. Ay, andyan pala sa Insan Arte.
Gandang kon dito oh.
Wala na kami nila kwan.
Gandang pasyalan dito mga kahani. Intang. Dito sa Intang. Yan.
Sama mo naman kami dyan ah. Sama na nga tayo. Dali na kami doon sa taas. Sali mo kami.
Kami.
Ah, kami, picture kami. Hi, Kahani.
Yan mga kasama sa
Picture, hindi video.
Sana all may 500.
kasama namin sa PT officers ng high school ng conversion. Ganda mga kahani rito. Yan. Pasyalan dito sa Intang. Dito sa Pantabangan. Pantabangan Dam. Yan. May mga speedboat. Yan oh. Paupahan siguro yan mga kahani o dala nila. Ang ganda. Ang kwan dito, ayan yung barge. Barge yan mga kahani, kanyan. Laki.
Lumot. Nakalaylay.
Uwi na mga kahani. Uwi tayo sa conversion. Ang mga kasama natin.
Oo nga, sa hangin bridge, di sila nakatuloy. Natatakot sila. Natakot ako talaga doon.
Katakot pa dito.
Iman yung... Ay, ako naman yan. 1, 2, 3. Tawan mali.
Alis na mga kahani. Yan.
Hindi ko ito, kaya.
Uwi na mga kahani. Malapad-lapad oh. Malapad.
Kalatan.
Ay, natahimik din tainga ko. Ano magdadasal ganon?
Para pisa ng lakad, hindi na kailangan pang bumalik.
Ah, ala ko. Ala ko dito na magdadasal. Ay,
Sabay niyo si Jen!
ay, ala.